Ayan mga Cubs, ah, bibilangin na natin yung ano natin, yung ating kinita ngayong araw na to. Ito lahat ng ating biyahe. Ayan mga Cubs, oh. <laughs> sixty-six na biyahe. Ayan oh. May barya pa dito mga Cubs, kaso mga, siguro mga one hundred plus lang yung barya. Sa one hundred plus. Yan, ang kinita ko ngayong araw na to ay one sa sixty-six na biyahe, two, three, four. Ah, natin. Ayusin muna natin sa natin bilangin mga Cubs. Ayusin muna natin. Wait lang. Okay. Maganda yung biyahe ngayon kasi sobrang traffic lang talaga pag Friday mga Cubs. Yun ang problema. Kaya sobrang init pa. Kaya yung puwit mo parang <laughs> parang nilalagyan na ng apoy. Masusunog, parang masusunog na yung puwit mo. Maganda yung biyahe ko ngayon kasi dalawang daan mahigit, one hundred plus, halos two hundred, one hundred plus. Parang ilan lang yun. Apat na nga yung gurami ko, seventy, seventy. Parang gano'n. Ayan o. Ang kinita ko ngayong araw na to ay maganda biyahe ngayon, ngayon lang maganda Biyernes. Kailangan tiyaga-tiyaga lang talaga kay traffic. Kaya lang hirap pag sobrang init din eh. Di ka nagpapahinga yung puwit mo. Ayan. This is, this is it. Pansit. Ay, init. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, two thousand twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. two thousand mga Cubs. two thousand. Hindi kasama yung barya. Siguro mga two one. Tapos itong two one, hindi pa to uh, bawas sa komisyon ni Joy Joy. Kasi automatic naman nakakaltas sa app namin yung ano eh, yung Yung ano, yung komisyon. At ito, maganda yung biyahe ngayon mga kabs. Ito lang kasi ngayon lang medyo maganda-ganda yung biyahe. Yung ilang nung nakaraang Biyernes, magkano lang kinita ko, wala pa tayong isang libo. Pero umuwi kasi ako noon. Bumalik na ako ng mga bandang alas kwatro. Kaya ngayon, nagtiyaga ako maghapon. Mula six thirty ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Ito yung ating kinita. Siguro malinis mga one plus siguro dito, mga one, one seven, ganun, malinis. Ayos na rin mga kabs, diba? <laughs> At tiyaga-tiyaga lang talaga. Kailangan talaga ano, uh, matyaga ka sa pagbibiyahe. Mainit. Tiyaga-tiyaga lang. Kailangan matyaga sa ano. At mainit, sobrang init. Kinain ko nga lang kanina, ano lang eh. Isang suman tsaka itlog. <laughs> Ayan. Yan lang, pinakita ko lang mga kabs kung magkano yung ating kinita, yung pinagpaguran natin ngayong araw na ito. Friday. Ayan, ayan. Maganda-ganda kasi yung biyahe ko ngayon. Ah, ito yung magandang biyahe ko siguro sa ngayon lang, medyo magandang biyahe. Kasi panggabi naman ako eh. Hindi naman ako, bihira naman ako magbiyahe ng pang-umaga. Pag pag day off ko kasi ano, ah, Biyernes tsaka Sabado. Yun. Bukas, ah, abang-abang. Tingnan natin kung meron tayong kikitain din bukas. Pakita ko na sa inyo mga kabs. Ah, thank you sa inyong pagpapanood tsaka suporta. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin mga kabs. Ah, let's go mga kabs. Ah, yun lang.